Sa mundo ng showbiz, hindi biro ang pananatili ng matibay na pagkakaibigan dahil sa mga pagbabago, kompetisyon, selosan at mga personal na hamon na hindi maiiwasan kaakibat ng industriya. Maraming relasyon ang nasisira dahil sa mga intriga at komplikasyon sa likod ng kamera. At hindi nga nakaligtas sa usaping ito sina Chie Filomeno at Sofia Andres na ngayon ay nababalot ng katanungan kung tuluyan na bang tinapos ng dalawa ang kanilang pagkakaibigan. The Philippines Showbiz List presents Friendship Over na ba sina Chie Filomeno at Sofia Andres? The Friendship. Hindi maikakaila na matagal nang magkaibigan sina Chie at Sofia. Sa social media, madalas silang mag-post ng mga larawan na nagpapakita ng kanilang close bond. Isa sa mga pinakapopular na larawan nila ay ang kanilang twinning na Burberry bikini na nagpakita ng kanilang pagkakaayon sa estilo at saya na magkasama. Lumalabas na hindi lang sila simple kakilala, kundi tunay na nag-e-enjoy sa bawat sandali ng kanilang samahan. Noong August twenty twenty-four, muling pinatunayan ng dalawa ang kanilang pagkakaibigan nang dumalo si Chie sa twenty-sixth birthday celebration ni Sofia sa Cebu. Ang selebrasyon ay ginanap sa isang beach party kung saan nagkaroon ng pagkakataon ang dalawa na mag-relax at makipag-bonding kasama ang ibang piling mga kaibigan. Sa mga larawan at videos na lumabas, makikita ang kanilang tawa, saya at ang pagiging komportable nila sa isa't isa. Chie and Sofia's connection with the Lhuillier. Ngunit sa kabila ng magandang samahan, kamakailan, unti-unting sumulpot ang mga issue sa pagitan ng dalawa. Bagamat walang malinaw na dahilan kung ano ang punot dulo ng tila nagkalamat nilang pagkakaibigan, isa sa pinaniniwalaang dahilan ay ang pagkakaugnay ni Chie kay Matthew Lhuillier. Si Matthew ay bahagi ng prominenteng Lhuillier family ng Cebu na siyang pinsan naman ni Daniel Miranda, ang longtime partner ni Sofia at ama ng anak niyang si Zoe. Nagsimulang malink si Matthew kay Chie nang ipromote niya sa kanyang Instagram story noong September twenty-two, twenty twenty-five ang Bisaya Brew Beer ni na Matthew. Ito ay nangyari sa kasagsagan ng breakup rumors ni Chie kay Jake Cuenca na nasundan ng pag-unfollow nila sa isa't isa. Dahil dito, hindi na nga tinantanan si Chie ng pang-uusyoso ng mga netizens online. Dito na nga pumasok ang pangalan ni Sofia na pinaniniwalaang naging daan di umano ng pagkakatagpo ng landas nina Chie at Matthew, lalo na't nasa iisang social circle lamang sila. Hirit pa ng ilang netizens, hindi nga raw nakapagtataka kung nais ilapit ni Sofia si Chie kay Matthew dahil sa magkaibigan naman sila at para may makasama din siya sa mundo ng mga alta sosyedad. May ilan pang nagsasabi na maswerte sina Chie at Sofia dahil parehong nakabingwit ng Lhuillier at tiyak na ang marangyang pamumuhay sa hinaharap. Dahil sa nagmula sa prominenteng Lhuillier family si Matthew, na sanay sa pribado at malayo sa ingay na hatid ng showbiz ang pamumuhay, agad na naglabas ng pahayag si Chie sa pag-uugnay sa kanila. Sa kanyang Instagram story noong September twenty-nine, Ibinahagi ni Chie ang saloobin ukol sa mga nababasa at naririnig niyang issue tungkol sa kanyang buhay at ng pamilya Lhuillier. Umapila siya sa publiko na wag nang idamay ang pangalan ng mga Lhuillier sa kung anumang isyong kinasasangkutan niya sa kasalukuyan. Sinundan niya ito ng isa pang post na nagsasabing, "I may be a public figure but I am not public property. I ask that my private life remain private." Key. The investigation issue allegedly came from Sofia. Sa kabila ng pagnanais ni Chie na matahimik na ang pag-uugnay ng pangalan niya sa mga Lhuillier, mas lalo pa itong umingay. Sa likod ng mga balitang umiikot tungkol sa kanilang relasyon ni Matthew, lumalabas ang mas komplikadong kwento na hindi lang tungkol sa pag-ibig, kundi pati na rin sa mga personal na hidwaan na nag-ugat mula sa social circles na kanilang ginagalawan. Ayon sa isang Reddit post na sumisilip sa mga pangyayari, opisyal nang kinumpirma na sila ni Matthew ay magkasintahan na. Mula sa mga pagtitipon, napansin ng mga nakapaligid sa kanila ang paglago ng kanilang relasyon ng tahimik na unti-unting nagiging seryoso. Kasabay nito ang kumalat na kwento tungkol sa umano'y investigasyon na isinagawa ng pamilya ni Matthew kung saan ay ipinapa-background check si Chie. Sinabing pinag-usapan kung nararapat ba siyang maging bahagi ng pamilyang Lhuillier, ngunit ayon sa mga insiders, ito ay isang peke o gawa-gawang balita lamang. Gayunpaman ang inaakalang suportahan nina Chie at Sofia sa isa't isa ngayong pareho ng may Lhuillier sa kanilang buhay ay taliwas sa inaasahan ng marami. Lumalabas na ang tinatawag na investigasyon umano ay hindi talaga mula sa pamilya ni Matthew, kundi isang lihim na hakbang na nanggaling mismo kay Sofia. Ayon sa mga usap-usapan, siya ang nagpakilala kay Chie kay Matthew, ngunit hindi daw niya inaasahan na magkakaroon ng romantikong ugnayan ang dalawa. Mas komplikado pa ang kwento dahil noong nagsimula pa raw ang relasyon nina Chie at Matthew, si Matthew ay may kasalukuyang kasintahan pa na nagngangalang Jolie. Dagdag pa sa chika mula di umano sa mga taong malapit kay Sofia, maaaring naramdaman daw nito ang banta sa kanyang posisyon sa loob ng social circle at ayaw niyang may ibang celebrity na makasabay o makipagsabayan sa kanya sa eksklusibong grupo kahit pa ang kaibigan nitong si Chie. Tingin ng netizens, ang mga isyong ito ay hindi lang tungkol sa pamilya, kundi sa mga personal na damdamin, mga ego, selos, at ang pagbabago ng mga katapatan sa loob ng kanilang paligid. Sofia shares cryptic post amid rumored issue with Chie. Mas lalo pa nga nabigyang lalim ang sinasabing pagtatapos ng friendship nina Chie at Sofia na tila ba patotoo sa kumakalat na chismis matapos ang biglaang pag-unfollow nila sa Instagram ng isa't isa. Tila meron nga raw selosang nagaganap. Biro pa ng netizens, nag-umpisa na ang labanan ng mga pawn shops. Hindi kaila na ang pamilyang Lhuillier ay kilala sa mga negosyong ito na kinabibilangan ni Daniel at Matthew.
Dumagdag pa sa issue ang isang cryptic post na ibinahagi ni Sofia sa kanyang Threads account. Sa naturang post, sinabi ni Sofia na nakakalungkot kung paano may mga taong ginagaya ang iba, nilalapitan ang kanilang mga kaibigan at ginagamit ang mga ito para sa sariling kapakinabangan o clout. Sa kabila ng lahat, ipinaalala ni Sofia na nakikita ng Diyos ang lahat ng nangyayari at hiling niya na pagpalain ang kaluluwa ng mga taong ganoon ang ugali. Bagamat walang direktang pinatutungkulan sa pananaw ng publiko, ang mensaheng ito ay tila tumutukoy sa mga nangyayaring issue sa pagitan niya at ni Chie. Nagpapakita di umano ito ng damdamin ni Sofia tungkol sa mga pagkukunwari at pagtataksil na nararanasan niya. Ganun pa man, sa kabila ng lahat ng ingay na ito sa kanilang samahan, nanatili pa rin tahimik ang parehong panig nina Sofia at Chie.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!